Bata pa lang ay kinakitaan na ng husay sa pag-arte si Tul-id dahil sa isang anak na babae ng mag-asawang dentista na sina Perla at Julio.
Ang ga- itong bahay na to, mamimiss natin to. Han. Ito, ang ganda ng view doon. Alis na po kami dito sa twenty-six.
Kung saan nanalo siya bilang Mama's Best Child Actress.
Hmm, alis na po kami dito kasi nilipat po kami sa dati namin.
Daddy's Little Darlings at marami pang iba.
Kasi sa bana. Yan. Yan po. Alis na po kami dyan. Alis na po kami dito dahil ito. Hi guys. Maganda sana dito guys, kaso lang yung amo namin, nangungupahan lang yon. Ubos na yung baboy eh. Nabinta na lahat. Ay, yung lechonin, nandyan pa. Dito, maganda sana, tambay-tambay. Pag ano, pag may pera ako, pag magka-pera ako, ganito. Anuhin kong bahay, oh. Yung may tiris sa kalsada. Ganda yan dyan. Okay, sige guys, bye!